Hi guys! Welcome back to my YouTube channel for another video. At ang video natin guys ay mag-answer uh, comment question lang po tayo. So yung mga nabasa ko sa aking mga iba't ibang videos, um, bali mga mga magtatanong po doon sa ating mga kababayan, sinulat ko na lang sa isang papel, pinagsama-sama ko na lang para iisang sagutan na lang. Para ito na po yung ating vlog. At masasagot ko na po yung inyong mga katanungan. Sana po sa mga nag-comment dyan ay mapanood nila yung ating vlog for today's para magkaroon po kayo ng kaalaman kung balak nyo pong pumunta dito sa Qatar. So bago po yan, bago po natin umpisahan, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe me at huwag mo pong kalimutan i-click yung bell notification para lagi ka pong updated sa mga ina-upload ko ng mga kagaya nito. At syempre before po yan, huwag po natin kalimutan mag-intro. Ito po ay para sa inyo. Magbabalik na po tayo. So, sa una pong katanungan dyan ay ano ba yung mga usually trabaho ng isang domestic helper dito sa Qatar? At uh, malalaki ba yung mga bahay? So, usually pa lang po ay unang-una, pag nag apply po tayo ng uh, katulong dito sa Qatar, si agency pa lang sinasabi na nila kung ano yung mga magiging trabaho natin dito sa Qatar, kung ano yung mga magdadatnan natin. Siyempre, uh, i-briefing po tayo ng ating mga agency. So, hindi po tayo bigla-bigla na i-dispose ng ating mga agency kung hindi pa nila sinasabi kung ano yung magiging um, trabaho natin bilang isang katulong dito sa employer natin. Siyempre, hindi po natin ma hindi po natin makakalimutan 'yon. At uh, yung mga bahay po dito sa Qatar po guys ay malalaki po yung mga ano dito. Usually yung bahay talaga malalaki. Bihira lang yung mga bahay dito maliliit, yung mga flat, yung mga ganyan, yung mga normal lang na families, yung mga ganun na bahay. Pero yung mga bahay dito, yung may mga usually hanggang third third floor yung mga bahay nila. First hanggang third floor. Tapos um, may mga iba, may mga swimming pool pa sila. Uh, yung mga iba wala. So hindi po hindi po pare-pareho yung mga bahay. May malaki, may maliit. So doon po tayo sa malaking bahay. Um, kung malaki yung bahay ng inyong magiging employer, syempre sabi natin yan, yung mga may kaya sa buhay sila. Tapos, um, uh, yung mga maliliit na bahay, hindi po natin masasabi na hindi naman sila mayayaman. So, nasa gitna lang yung ano nila, yung um, ano ng family nila, hindi sila mayaman, hindi sila mahirap. Nasa uh, gitna lang sila, center lang sila. So, usually talaga yung mga bahay dito, hindi po pare-pareho. Pero karamihan dito yung mga bahay ay may mga uh, ano yon yung mga floor, yung malaki, may first floor, second floor, third floor. Yung mga iba pa nga, may mga ano sila, may mga um, ano ba yon? Elevator sila. Usually may mga elevator yung mga iba dito. Ang mga nagkaka-elevator yung mga bahay dito, yung, yung mga uh, family, members sila ng family na may mga disabled kasi kailangan nila yon um, na magkaroon ng elevator yung kanilang mga bahay kasi nahihirapan sila na umakyat dun sa hagdanan. So, ganun po yung bahay ng tatay ng amo kong babae guys, may elevator sila kasi yung anak, yung kapatid ng amo ko ay hindi siya hindi siya ano normal na na tao, yung ano siya, disabled siya, hindi siya pwedeng makalakad na, na makaakyat dun sa hagdan, nakatungkod siya. Okay, ganoon po yun. Uh, yung mga bahay dito ay malalaki, maliliit, hindi po pare-pareho. So, nasagot ko na po yung una. So, um, pangalawang sag, uh, sabihin po natin na uh, question is, marami ba yung mga anak ng Qatari? Oo, uh, ganoon na naman. Sabihin na naman natin, din na naman pare-pareho yung mga anak ng magiging employer dito. Yung mga Qatari kasi usually mga anak nila um, may dalawa, may tatlo. Hindi pare-pareho. Meron pa nga dito mga Qatari, walo yung kanilang mga anak. May pa nga may sampo. So parang Pilipinas lang din yan. Ay, Pilipinas sa Qatar, di ba sa Pilipinas may mga family din na maraming kanilang mga anak. Siyempre dito sa Qatar, sa Qatar ganun din. Mm, walang pinagkaiba. Marami yung, may family na marami yung anak, may pamilya din ma, ma konti lang yung kanilang anak. Depende yun sa family planning ng mga uh, uh, amo dito sa Qatar, kaya hindi pa pare-pareho. Um, nag-iisa lang ba ang katulong sa bahay ng employer? So, masasabi ko na naman po na um, hindi po pare-pareho na naman yung mga katulong ng ating mga employer. Kasi usually na naman dito sa Qatar, ang mga naging ang mga katulong dito sa isang bahay ay minsan may tatlo, may apat. Alam niyo kung bakit guys? Kasi sa isang pamilya, isang pamilya dito sa Qatar ay um, uso dito na malaki yung kanilang bahay, pero yung bahay na yun ay minsan apat yung nakatira sa loob ng bahay, minsan tatlo o dalawang pamilya. So sa isang pamilya ay mayroon silang isang katulong. Usually pa yung isang pamilya sa loob ng bahay na yun ay meron silang dalawa o higit pa. Minsan may mga tatlo pa. Sa isang pamilya lang yun ha, sa loob mismo ng isang bahay. So, um, ang anuhan dito, ang, ang ano dito sa Qatar, marami yung mga katulong dito. So, swerte mo kapag nakatumpong ka sa isang pamilya na marami yung kanilang anak, so marami rin syempre yung makakasama mong mga katulong sa loob ng bahay. So, marami kang makakausap, marami kang makakabanding kasi sa isang pamilya is may mga katulong sila. So, hindi ka, uh, sabihin natin hindi ka na maboboring dito kasi may nakakausap kang mga uh, ibang katulong. Kung hindi man mga kalahi natin na Pinay yung maging Uh, katulong nila, syempre yung mga ibang lahi pa rin, may ibang mga Indonesian, mga ibang lahi na uh, yung mga itim, yung mga Kenyan, mga ganyan, mga Ethiopia, ganon, yung mga ano dito, mga katulong dito. So, maganda po dito sa Qatar, hindi po nag-iisa yung mga katulong dito sa loob ng employer. So, pinakamarami po dito kapag ma, maano yung pamilya, pag mayaman talaga, usually may hanggang lima pa. Hanggang lima yung, yung ano nila, yung katulong nila. So, sunod is, ano ba yung mga, sa isang ano ba, sa trabaho ba ng mga katulong is kanya-kanya ba yung trabaho nila? Of course, syempre, kanya-kanya yung mga trabaho. So, depende na lang po yan sa usapan ninyo ng kasama mo. Kung syempre, kahit man kanya-kanya kayo ng trabaho, o syempre, kung may awa ka naman sa kasama mo, pagtapos mo ng trabaho mo at yung kasama mo may, may gagawin pa, may kikita mong nakatambak pa na gagawin, uh, pwede mo naman siyang tulungan. Pero usually dito sa Qatar is kanya-kanya yung trabaho. Naka-divide po yan. Si ganito ay ganyan, siya yung tagalaba, yung isa taga-plancha, yung isa taga uh, linis, tapos iba rin yung tagaluto. Kasi ang makagandahan lang dito sa Qatar guys talaga, hindi siya kagaya ng mga Asian countries na usually isa yung mga katulong. Pero Asian countries kasi maliliit lang yung mga bahay. Pero dito sa Qatar malalaki, kaya uh, limit talaga dito na karamihan marami yung mga naging katulong. Lalo na kapag yung tagaluto, oh yun, yung tagaluto talaga. Yung kung tagaluto ka, tagaluto ka lang. Kasi um, uh, ano po yun eh, yung mga kinukuha nilang tagaluto usually dito ay uh, mga ibang lahi yun, mga ibang lahi. Um, meron man silang mga kinukuha mga tagaluto na Pinay dito ay bibihira lang, so ay ilan lang siguro kasi may parang medyo mahal ata yung sahod ng Pinay na tagaluto dito. Pero hindi ko lang alam, hindi ko lang sigurado. Kung nagkamali man ako sa aking sinabi, sana ay mai-correct nyo ako kung malaki na ba yung uh, sahod ng ano dito, ng katulong, ay ng Pinay na tagaluto. Pero kasi ang alam ko kasi kapag ibang lahi, uh, mura lang yung mga sahod ng tagaluto. Kaya usually kinukuha ng mga uh, employer natin na tagaluto ay mga ibang lahi, hindi mga Pinay. So, ano, ano ba yung oras na natutulog yung mga katulong at anong oras sila nagagis, nagigising? So, depende. Depende yun. Depende yun sa amo mo. Hindi pare-pareho. Uh, kung may, kung may alaga ka na nag-i-school, syempre maaga sila nagigi-, natutulog. Kasi maaga rin sila nagigising. Kaya maaga rin makapagpahinga yung mga katulong. Pero, uh, syempre tayo mga katulong, pag maaga man ma-, matulog yung mga alaga natin at wala nang utos yung ating mga amo, syempre mahaga, maaga rin tayo magpahinga. Pero depende naman po sa atin kung matutulong na ba, ta-, matutulong na ba tayo, kung may gagawin pa tayo, o kung gusto mo pang um, gawin yung hindi mo pa natapos, kung gusto mo malantsa, ganyan. Depende na po yan sa katulong kung ano oras sila natutulog. So sa gising naman, ayun, kung syempre may mga alaga kang nag-i-school, syempre maaga ka rin magigising kasi tatawagin ka ng iyong employer, yung amo. O kung ikaw yung magpapagising sa alaga mo, syempre maaga ka rin magising. Kung utusan ka ng amo mo na gagawa ng baon nila para sa school, syempre maaga ka rin magising. Pero may mga iba dito na katulong na late yung kanilang mga gising kasi yung iba, syempre may mga wala silang mga alagang mga bata nag-i-school o yung mga alaga nila is ma, ano na, may mga, yung mga amo nila is nag-o-office. So, um, hindi sila masyadong tinatawag. So, ganun. Hindi po pare-pareho yan. May mga ad, may mga uh, senaryo po yun na hindi ganun yung ano dito, yung um, sitwasyon ng mga katulong dito sa Qatar. Kahit sa naman po sa ibang bansa naman po ganun po yun. Um, hindi naman pare-pareho na ganun yung oras ng uh, gising at oras ng katulong. Maswerte ka na kung katulong ka dito na maaga yung gising, uh, maaga yung tulog mo at late yung gising mo. Swerte na yon, bihira, bihira na yung mga ganun na mga katulong dito sa Qatar. So, ayan, mababait ba yung mga alaga sa Qatar o mababait ba yung mga employer sa Qatar? So, sa akin, hindi ko naman masabi na gano'n na oo, hindi ko naman masabi na hindi kasi hindi pa rin, hindi, hindi pa rin naman pare-pareho. So, depende po yan sa tagal mo dito sa bahay ni employer, kung gaano ka nakatagal sa kanila, malalaman mo yung ugali ng bawat isa sa mga alaga mo kung mababait ba sila or hindi man sa mga alaga, kahit sa mga employer. Siyempre, sa araw-araw kayong magsasama, malalaman mo kung oh, okay ba sila sa'yo, kung hindi ba sila nananakit, di ba sila naninigaw. So, gano'n na naman, kahit naman sa ang lugar, kahit naman sa ang employer, hindi naman pare-pareho yung mga pag-uugali ng ating mga uh, alaga, kung may alaga ka man na madadatnan mo dito, kahit sa mga employer. So, nobody's perfect naman, wala namang tao na perfecto. Siyempre, uh, hindi natin masabi na mababait. Masabi mo lang siguro na mabait kasi ramdam naman natin sa ating mga puso kung mabait yung ating mga amo o ating mga alaga. Kasi dito na lang sa atin, dito sa ating puso ay maramdaman natin kung eh, kas, ano ka ba, ituturing ka ba nilang parang miyembro ng, ng pamilya nila. Ganon. Kasi ako, sa akin dito naman sa Qatar, ang pinagpapasalamat ko lang naman dito is yung amo ko, hindi naman sila naninigaw. So, yun lang pinagpapasalamat ko naman dito. So, hindi pare-pareho kasi dito naman sa Qatar, marami naman akong naririnig dun sa school sa mga alaga namin, mga ano, may mga mga salbahe pa rin ng mga alaga. So, kawawa naman yung mga kaba- kababayan natin dyan na uh, ganyan yung mga naging, naging ano nila, mga alaga nila. Hindi lang sa mga alaga, kundi sa mga amo, nil, amo din nila. Yung mga iba pa nga, hindi na, nagpapasahod, hindi nagpapakain ng husto, hindi rin sila, ano, hindi rin sila um, nakakalabas. Tapos yung iba pa nga, bawal makipag-usap sa ibang katulong kasi alam niyo yun, sa mga ganyan na bawal makipag-usap, pinagpapag, pinapagbawalan ka ng amo mo ng pakipag-usap. Parang natatakot sila na ikwento yung, yung katulong, maikwento yung, yung nangyayari sa bahay nila, ikwento yung katulong na yung amo na sila ay kinu, na sila ay sinasabihin na uh, pangit yung kanilang mga ugali. Kaya yun ang mga ina- iniiwasan nila. So hindi ko masasabi na mabait yung mga alaga dito kahit mga employer. So Ayan, hindi pare-pareho yung mga ano, hindi pare-pareho yung mga utak ng ang mga employer dito. Hindi lang mga employer kundi mga alaga. So, ayan, ito lang yung mga common question na ating sasagutin, guys. So, sana po ay may idea na naman po kayo sa mga nagbabalak po na pupunta din sa Qatar. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At dito na po nagtatapos yung ating video. At maraming salamat guys sa inyong panonood mula simula hanggang dulo. Thank you guys at God bless sa inyong lahat. Bye!